Ako si Martin Escolin from Green Country Game Farm here in Roxas City, Capiz. Since preschool ako, nung nakahilig ako sa manok panabong. That time we were living in Parañaque, nagpadala ng manok doon. Then after kunin niya sa box, nakita nung manok yung reflection and then sinabong niya. Hindi na naalis sa akin yung pagmamanok mula nung time na yon. Pinadala ako ng mga manok, yung mga native lang, sa bahay namin sa Parañaque, sa backyard. Doon na nag-umpisa, nag-alaga na talaga ako ng manok. Nung maliit pa ako, sinasama ako ng mom ko sa palengke. Nakikita ko ng B-MEG, mga around 50 plus years ago. Nung nagseryoso na ako magmanok, sinubukan ko rin yung ibang feeds eh. Inisip ko na sa tagal ng B-MEG sa industriya, tingin ko, sabi ko, ito magandang quality kasi up to now, nandun pa rin sila sa business na yon.